Ngayon lang ako nakakita ng waiting shed na ginawang bahay. At ito ang aking napuntahan dito sa Barangay Wawa, Pinamalayan, Oriental, Mindoro. Trapal at kumot at kung anong pwedeng maipantabing sa kanilang tahanan. Grabe ang kanilang kalagayan dahil na-stroke pa ang haligi ng tahanan. Kaya tanging naghahanap buhay ang ilaw ng tahanan. Pagbabasura ang hanap buhay ni Ate Girlie.
Napagtisa ko lang po ang aming trabaho na basura. Ang sahod ko po ay one one fifty.
Isang buwan.
Opo.
Paano ah, kakasya sa isang buwan yun?
Napa, Pinagabigay minsan wala.
one fifty.
Na ano ko lang po rin na rin. Minsan hindi ko po siya pwedeng gutumin. Nagawa na lang po ako ng paraan para makakain po siya.
one one fifty daw ang sahod niya kada buwan. Kaya kada sahod, ibibili na lang daw ito ng bigas. Ngunit isa sa mga problema niya ang gamutan ng kanyang asawa at pagkain nito. Hindi na niya alam ang gagawin, kaya pinapasa Diyos na lang niya na sana may taong tutulong sa kanila.